Hello po, welcome po sa aking vlog sa Kusinera Sisters. For today's video, ay gagawa po ako ng chicken oil. At ayan po yung aking uh, chicken skin. So yan, ipapry mo muna natin yung ating chicken skin. Yan, kada bumibili po ako ng manok, tinatanggal ko po yung balat ng manok. Iniipon ko po yan para makagawa po ako ng chicken oil. At ayan na nga po, uh, maghintay po tayo ng ilang minuto hanggang maluto ang ating chicken skin. So ayan na po, malapit na pong maluto ang ating chicken skin. Lumalabas na po yung kanyang mantika. Ayan na nga po, luto na po ang ating chicken skin. Yan, hanguin na po natin ang chicken skin at maya-maya po ay ilalagay ko na po ang kanyang mga pampalasa. Yan. Tapos lagay po natin yung ating bawang.
Hmm.
Dahon ng laurel.
Kaya mo din, buko yung bawang mo.
Iwa, umayo talaga yan. Tapos, lagyan po natin ng whole pepper. Dagdagan natin para medyo manghang.
Yung bawang mo.
Mm-mm. Tapos, lagyan po natin ng atsuete seeds para pampakulay sa ating. Tapos, salain po natin mamaya. Yan. Para magkulay. Yan.
Kulang niya pang kulay.
Sunay ako, makulay na yan ah. So, yan, patayin na po natin. Tapos, salain po natin mamaya pag malamig na po yung oil. Yan. Ang sana ni ka mga eh.
Hmm.
Eh, sabi ko, ikat, yakot ta. O, ika na. Sige, ako mag-video ko.
So, kantil ka doon na naman, natakot kong mapalo.
Kita, kita, may kanya, kita yo. Kaya na kaya sa pilan kene yo. Kaba na naman yung edit ko.
Namamalaya na kayo.
So, ayan po, salain na po ng aking sidekick, yung ating chicken oil. Tapos mamaya pagka malamig na po, isasalin po namin sa lalagyan.
Ayan, mabi kayo ng bawang.
Wow, hindi mo kaya nga sinalak, sinalak. Ayan, ayan, ayan muna natin na lumamig yung ating chicken oil. Ito na po ang aking chicken oil na nagawa. Ayan, konti lang po kasi konti lang po yung aking chicken skin. At ayan po ang partner ng aking chicken oil. At syempre, nagluto po ako ng marinated chicken na parang mang inasal. At syempre, mayroon pong toyo, kalamansi, at saka sili. At may uh, kasamang kanin. Wow na wow naman at yum yum yum. Yan, napakasarap po ng aking ginawang chicken oil. Ayan, at ang napakasarap din ng aking linutong chicken barbecue. Yan, para na rin kayo kumain sa Mang Inasal. At para lalong maging masarap ang ating kanin, nilagyan ko po ng uh, toasted garlic sa ibabaw ng kanin.